Wow! Hi, ga! Hi, Seng! Kumusta ka na?
Hello lang, okay lang.
Kumusta naman ka, uy? Ha?
Ano lang, okay lang. Palapit na palapit na din yung birthday ko ngayong October 7.
Ay, October ba yung birthday mo? Kailan ba birthday mo?
October 7.
October 7 ang birthday mo?
Araw ng bagyo, mga bagyong ano, araw ng bagyo. Itong ano, buwan ng mga bagyo.
<laughs> Ah, buwan ng mga bagyo ka.
Pero may mga full moon o may mga super moon. O,
Tumaba ka ngayon. Tumaba ka ngayon.
parang hindi.
<laughs> Tumaba ka nga.
Kasi walang makain pa eh.
Ay, kaya nga. Bakit?
Kasi wala
Ano ba nangyari sa'yo? Saan ka ba ngayon nakatira?
Sa ano, sa tita mo rin. Nandun ako sa ano, di lang Roa nakatira.
Ay, yun yung, doon ka natutulog sa maliliit na bakuran na parang ano, maraming mga, parang may ahas doon.
Yung saan ako naka May ahas. Ako yung ahas.
Ah, walang ahas doon.
Ang
Pero ang liit ng ano mo ha, kwarto mo. Ah, sino ano yun? Sino yun? Ah, may nakita si Yaya Hanna. So, kumusta ka na pala? Marami kasi nagtatanong na kumusta na daw si Yaya Hanna.
Okay lang, kay palapit na palapit din yung ating Pasko, pero ngayon nagsisimula na yung Pasko, yung October o September pa nga, nagbilangan ng Pasko.
Mm. So kasi marami kasi nagtatanong, ay, yung kumusta na ba si Yaya Hanna kahit sa live ko, may naghahanap at maraming naghahanap talaga sa iyo. So ngayon, nakita kita ngayon dito sa dagat, dito sa ating dagat, karagatan.
Kasi galing ako ng ano, naghahanap ng shell.
Oo. Saan ka ba galing?
Galing ako doon, naghahanap ng shell. Naghahanap ng pang-ulam.
May nalaman ako, nag-chat ka daw kay Macrod na nanghingi ka daw ng ulam.
Oh, naghingi ako.
Bakit? Wala ka na ba talagang...
Wala kasi ang makain doon. Wala kasi ako makain doon kasi hirap din yung amo ko.
Awa. Sabi yung amo mo?
Kasi hindi pa nakasakay ng barko yung asawa niya.
Asawa niya.
Oo.
Kaya ngayon, hirap na hirap ka talaga ngayon.
Oo, hirap na hirap na ako. Minsan, pumapasok lang ako sa bahay nila para makahanap ng ano, eh, nakahanap ako ng bigas, eh, kunti lang, para lang sa kanila, eh, may mga anak siya.
Mm. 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 Oo.
Eh, ngayon, ako, nag-ano na lang ako, tinitiis ko na lang yung tiyan ko, dahil pupunta lang ako doon, nagchat lang ako, "Sis, may ano ka, may coffee ka?"
Oo.
Sabi na wala po. Di, pumunta na lang ako dito kang Brian, Napantang.
Oo.
Dito na lang ako minsan, dito ako kumakain.
So paano mo natitiis yung gutom mo?
Matitiis ko lang, iniisip ko lang na ano, itulog ko na lang 'to. Tapos, iniisip ko lang na busog na ako. Ganun.
So buti nakakatulog ka pa rin kahit yung kalam mo, gutom na gutom, naghanap ng pagkain.
Kahit wala akong makain, umiinom po ako ng stress tab para makadali ako makatulog. Yung gamot na stress tab.
Ah, stress ka talaga. Pero bakit
Para madali ka makatulog, para mawala yung mga problema mo, mawala yung ano mo, yung gutom mo. Uminom lang ako ng stress tab para to makatulog na ako.
So ngayon, ngayong October 7 is your day. So ilang taon ka na sa October 7 kasi birthday mo 'yan?
Mm. Mag ano, mag-secret.
<laughs> Secret.
<laughs> Mag-18 gyapon.
Ano pala, sa darating na October, ah, wait lang, wait, sa darating na October, ano pala yung pangarap, ano talaga yung wish mo na gusto mong mangyari or gusto mong
Ang ang wish ko lang, ano lang, masaya mag ano yang kasayahan lang. Kasayahan lang or ano, kung merong pagkain o di kasayahan, may inumin, mm.
kung merong magbigay ng pagkain, i ano mo talaga, maghahanda ka talaga.
O maghahanda ako. Maghahanda ako lang kung may pagkain kahit kunti lang okey na yun. Kahit yung paminggan lang yung paa ng manok, okey na yun, saka pansit, okey na.
Ah, oh, kahit paa ng manok at saka pansit, okey ka na dun.
At saka mm, at saka magsimba na lang din, oo.
At least makaraos ka lang.
Ngayong linggo magsisimula ako ng magsisimba ako ngayong linggo kasi blessing kasi daw. Sabi na meron na nagsabi na matanda na magsimba ka kasi birthday mo pala ng 7, so magsimba ka ngayong linggo para blessing, biblessingan ng yung mga ano, ngayon yung mga ngayong month, oo, biblessingan daw.
Mm. Mm. Ah, na-miss mo ba yung ano mo, yung na-miss mo ba yung dati mong ano?
Minsan.
Anong iniisip mo 'pag nami-miss mo yung dati mong mga ginagawa mo?
Iniisip ko, so ano ko, lesson learn na gyud na talaga na mas maganda yung dati, ngayon biglang pumangit, gano'n, biglang bumoring.
Mm. Oo.
Ano ba kasi itong mga account ko, ang daming-daming nag-aano, nagpare-pareho.
Ano ba pangalan ng account mo?
Nag-iisang daan na yung Hanasena nakikita ko doon, hindi lang ako lang. Merong mga tao doon ng Hanasena din. Kaya naaano yung account ko na nalilito yung Facebook kung ano ba talaga yung ginagamit ko.
Kaya nga sabi nila bakit hindi ka na daw bumalik sa pagba-vlog? Ano yung reason? Unang reason?
Ang unang reason ko talaga bakit hindi ako nakabalik ng pagba-vlog kasi na-lock yung account ko, oo.
Ah, na-lock yung account mo tapos?
Hindi na bumalik, mm.
Mm.
Kaya palagi ko siyang tina-try bumalik.
'Di ba dalawa yung source of income mo? Ang una is yung YouTube channel mo, pangalawa is yung Facebook page mo.
Ang YouTube
Ah, una doon tayo mauna sa YouTube channel.
ang unang talaga nangyari sa YouTube channel ko, bigla din nawala, na-lock din.
Ano nangyari? Bakit?
Una yung YouTube channel ang na-lock.
Na-lock, tapos?
Mm. Pagkalipas ng
Tapos, tapos? Tapos?
3 buwan ang page ko naman.
Mm.
Yung 'pag bumalik ako sa bahay na, yung wala na ako sa renta ko, sa boarding house ko. Pagbalik ko sa bahay, yung December, yun na yun. Katapusan na yun yung, 'pag January na nawala na yung account ko.
Nawala na talaga.
Mm.
So nung ano, nung kasagsagan ng 40 days anniversary ng mama mo, andun ka ba hindi?
Wala, kasi nangyari ganito yun, dinamay pa nila yung tindahan ko, tapos sinira nilang yung tindahan, sabi naman yung kapatid ko, yung babae, hihiramin daw yung tindahan tapos doon na ilalagay ang kahati ng mama ko, yung baboy kasi nanganak naman yung baboy nila.
Bakit? Ano ba nangyari? O ano ba nangyari sa tindahan?
So yung anak ng baboy, yung kahati ng mama ko doon nilagay nila, mm. Tapos pagdating ng ano niya, anniversary niya.
Buti pumayag ka na sira ay yung bakit ka pumayag?
Oo, pumayag kasi dinala nila yung ano, yung pangalan.
Nung kasi 'di ba, sinong napagawa ng tindahan mo?
Ako dinala yung pangalan ng mama ko kaya pumayag na lang ako kasi
Pumayag ka na lang. So yung tindahan mo ngayon wala na, sira na, ginawang
wala na ginawang ano, tangkal ng baboy. Na pumunta ako doon kasi galing ako nag-ano, nanghinas, naghahanap ng share.
Kawawa. Mm.
Tinignan ko yung bahay ko, ano na naman nangyari ng bahay ko, sira-sira na yung nasa ano, yung mga
Bakit hindi mo kayang bumalik doon sa bahay mo?
Gusto ko nang bumalik sa bahay, eh, kaso lang ayoko yung nakikita yung puro iba-iba yung mga tao doon pumupunta. Kaya ayaw kong umuuwi. Mm.
Ah, kaya ayaw mong umuwi.
Pero meron pong kaming ano, meron kaming hindi, meron kaming secret ng mga kagawad, bahin sa bahay.
GC. Hmm. Ah, ano yun?
Kasi iba-iba kasi yung mga tao, actually mga tawag yun yung mga tinatignan na sa yung bahay ko tinitignan na ng mga
Ah, ng mga nakaupo sa barangay.
nakaupo sa barangay o nakaupo sa pulisya, gano'n. Tinitignan na nila. Kasi yung ano ng bahay kasi iba-iba kasi yung mga tao.
Ah.
Nagreklamo na yung, asawa ng kapatid ko. Ang moy na doon siya nagsumbong, tapos pinakita ang video kasi may video siya.
Na may nangyari doon.
Oo, may nangyari doon kasi iba-iba na yung mga tao binidyo niya, ang daming mga tao, nakita niya kung anong naggamit doon o gano'n.
Vinideo niya or Oo. Ah, so gumagamit sila ng ano, bawal na gamot.
Oo, ibang bawal na gamot. Huwag mong subukan ano, masisira ang buhay mo, ano siya.
Ah.
Kaya <clears throat> lumalayo ako sa bahay, hindi ako umuwi kasi <clears throat> inaantay ko lang na <clears throat> na madakip na sila, mm.
Hmm.
So ngayon, yung tindahan mo, hindi ka ba nanghihinayang?
Nanghinayang nga akong yung tindahan ko eh. Kasi nasira na, wala na lahat, wala na yung bubong, wala na yung ano, sinira na talaga nila. Nakita ko doon ngayon. Ngayon ko pa nakita.
Ng magkaganda ng ano,
Ano, yung tindahan ko.
So anong feeling mo na yung bahay mo dati na iniingat-ingatan mo at yung tindahan mo dati na pinagkakikitaan mo ngayon ay ganun na lang, sinira na lang ng walang ano, walang silbing pagpagsisira, ha?
Wala. Yung na nga ang sabi ko, Ang makapal talaga ang mga mukha ng mga kapatid ko at saka ano, yung stepfather ko. Kasi ang mga kapatid ko ang nag-ano, tinitignan lang nila ako. So nawalan akong karapatan sa bahay kahit ang bahay ay akin. Kahit wala naman sila kahit piso lang. Sinisilduhan ko pa yung stepfather niya para malibor yung bahay, para maano, dun sa mga bato-bato, ganon. Sinusilduhan ko pa tapos nawawalan akong karapatan. Siya pa ang may karapatan.
Kaya nga, bakit ikaw ay nawalang karapatan? Eh, dapat ikaw may karapatan doon.
Yun nga eh, yun nga yung Ano nga ako sa mga ano, kahit abogado lang o ano, kasi ipa-abogado ko na lang yan o ipakaso ko na lang yan yung
Mm. Sayang yung bahay mo. Nakita mo yung loob na may mga manok or wala? May mga alagang manok na rin doon, ah.
Meron na din. Nilalagyan nilang ng mga manok. Ang problema, yung kwarto ko ba, kung anong nangyari. Kasi may mga gamit doon eh. Tapos nakalock yung aking kwarto, sinira ba nila, ganon. Tapos ngayon yung oh, hindi ko alam kasi matagal na ako, matagal na talaga hindi ako bakit naman hindi ako makapasok kasi nakaharang yung ano, nakalock, nakaharang doon, nilalagyan ng kulungan yung pintuan.
Ah, so hindi mo alam yung nasa loob talaga. Kung nasira ba yung kwarto mo?
O saan ako dadaan? Gusto ko to talaga ipapapulis yan eh. Kasi hindi naman sa kanya yan eh.
Mm.
Wala akong karapatan.
So ikaw ay nawalan ka na ng karapatan.
Mm. Ang wish ko talaga sa birthday ko, pagdating na ano, ang wish ko, na mahapsay na yung ano, matahimik na yung bahay ko.
Birthday mo.
Oo.
Pero ngayon, hindi pa naman matahimik kasi magulo pa.
Hindi matatahimik yung mama ko doon sa bahay, yung kaluluwa hindi matahimik. Ako nga, hindi ko na matahimik nga eh. Dahil hindi nila iniingatan.
Hala, <clears throat> grabe pala yung pinagdadaanan mo ngayon, Yaya Hanna.
Mm.
Ngayon mo lang nalaman yung pinagdadaanan mo.
Ang hirap talaga. Ang hirap. Tapos ngayon birthday ko wala.
So ayan guys ha. So thank you, Yaya Hanna. Happy birthday.
Thank you, thank you, Yon. Thank you so much sa lahat.
Ayan guys.